Gusto mo i-zoom ko pa yung tutok sa nunal mo.
Distansya, George. Distansya, George.
Makapit yan, makapit. Makapit yan, sir.
Makapit yan.
Makapit yan.
Makapit
Laro yan lang yan sa highway. <laughs>
Makapit pa to sa linta.
Sige, sige.
George, tutok ka, George. Ano mo mukha?
Tutok yan. Sige.
Oh my God.
Gusto mo sa nunal mo?
Nice.
Uy, grabe.
Ay, may laro tayo bukas.
Angas mo.
All court yun. George, ilayo mo.
Grabe, angas, oh.
Libre na ano to eh.
Yan, oh. Huwag mo na igpitan. Ano mo lang naman yan, isusukat. O, spike check, spike check.
Spike check. Outfit check.
Spike check.
Nice.
I-try mo nga yung ano, spike niya. Sige pa. Uy, uy, parang hindi ka makaano ah.
Yung ano,
Uy.
Di, dumihan. Madumihan.
Madumihan yan, no, yung listo, no. Pag madumihan yan, ako, bibilin mo talaga yan, doble.
Layo ka kunti, George. Para makita. Ilang minuto na, George?
Ha?
Ilang minuto?
2 oras na. Sige ma, i-try mo.
Ganyan mo kasi, oh. Ganyan mo.
Putik. Oh, yun!
Diba? Diba?
Yun!
Focus sa'yo.
Yun!
Pwede na
Yun!
Parang palitan mo sa akin, ah.
Mukhang bago mo yan mabili, maubos na yung spike niya, na. Ito po guys, oh. Maganda po guys, oh.
Pasensya ka na sa mga kasama ko, boss, kasi medyo ano to, mga may kapilihan talaga.